Hello mga moms, magandang araw po sa ating lahat. For this video po, isi-share ko lang po sa inyo kung paano po namin pinapakain yung mga bagong walay namin na mga biik. Kapag ganito po mga moms, yung pagpapakain po natin sa kanila is through dry feeding. Sa unang araw ng ating pagwawalay mga moms is kailangan muna natin kontrolin yung kain ng mga biik. Konting pellets lang po yung binibigay natin at yung tubig naman po nila na inumin ay hinahaluan po natin ng anti-scouring water soluble. Kailangan po mga moms, within 1 week mula nang iwalay sila ay kailangan nating mamonitor ang mga biik. Limitahan natin ng pagpapakain para po makaiwas sila sa pagtatae kasi nga po sila sa period na ito ay stress pa dahil nga sila ay bagong walay pa mula sa kanilang ina. Sa ganitong period din po mga moms, paunti-unti lang yun pagbibigay natin ng pellets. So paano po natin yun ginagawa? Unang-una po, sa isang araw, yung feeding po ng mga biik natin is hinahati po natin ng 5 beses. Nagbibigay po tayo ng pagkain alas 6 ng umaga, alas 9 ng umaga, alas 12 ng tanghali, alas 3 ng hapon at alas 6 ng gabi. Ginagawa po natin yun upang magkaroon po ng 3 hours interval kasi nga hindi pa sila agad natutunawan ng pellets. Bali mga moms, nasa weaning stage po itong mga biik natin kaya yung ibibigay po natin na pellets is free starting pellets po. So kung depende po yun siya sa brand ng feeds na bibigay nyo. Kapag Ultra Pack po, pre-starter siya. Kapag Pilmico naman is pre-startex, or kapag Unifeeds po is Nutri-Lac or Nutri-Start po. Basta tandaan lang po natin mga moms na kapag nasa stage na ganito po, mag-ingat po tayo sa pagpapakain ng ating mga biik para maiwasan po natin yung pagtatae nila na kung saan makakaapekto po talaga ito sa kanilang paglaki.